At sinabi ng Diyos, magkaroon ng liwanag.
At tinawag ng Diyos ang liwanag na araw. Mapisan ang tubig at lumitaw ang katuyuan.
Sibulan ang lupa ng damo.
Bukalan ng sagana ang tubig.
Bukalan ang lupa ng mga may buhay.
Lalangin natin ang tao sa ating larawan.
Kayo'y magpala aanakin.
Narito, ibinigay ko sa inyo ang bawat pananim.